Dahil sa maling paniniwala ng Katoliko sa pasyon na yung hayop na six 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 daw ay demonyo, ay lalabas nun ay ipinapanganak ang demonyo. Mali yun. Parang domino effect yan eh. Pag mali yung isa, ay nagiging mali na rin yung iba pa. Dagdag kaalaman pa rin ito para sa mga Katoliko. Baka sabihin nila eh bakit hindi ko na lang ituro yung nalalaman ko sa Biblia eh. At sa palagay ko ay hindi nila matututunan ito sa mga pare nilang puro kaartehan ang nalalaman eh. Hindi po ipinapanganak ang mga demonyo. Mga espiritong anghel po yung mga yon na umalis sa panig ng Diyos at naging sa dyablo sila. Naging mga anghel sila ni Satanas. Kaya naging mga demonyo sila. Basa Biblia. Mateo dose twenty-four. Datapwat nang marinig ito ng mga Pariseo, ay kanilang sinabi, ang taong ito'y hindi nagpapalabas ng mga demonyo, kundi sa pamamagitan ni Beelzebub na prinsipe ng mga demonyo. Mateo twenty-five forty-one. Kung magkagayoy sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, magsilayo kayo sa akin, kayong mga sinumpa, at pasaapoy na walang hanggan na inihanda sa dyablo at sa kanyang mga anghel. Pabasa Pasyon, Catholic Book, page two hundred eight. Parating gugulat-gulat, yaong inang kulang palad, at alapaap ng alapaap, at kaya gayon ang sindak, demonyo nga ang lalabas. Ito ang siyang nakita ni San Juan na nagbadya sa Apokalipsis niya.
Ng panahong unang-una, hayop na walang kapara. Judas one six. At ang mga anghel na hindi nangag-ingat ng kanilang sariling pamunuan, kundi iniwan ang kanilang sariling tahanan, ay iniingatan niya sa mga tanikalang walang hanggan sa paghuhukom sa dakilang araw.